Hello, welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire. Ang pag-usapan natin ngayon ay ang tungkol sa hearing na naganap sa Senado patungkol kay Ma'am Elvie Vergara. Yung binabanggit nilang isang kasambahay na talagang na sobra-sobra ang natamong pambubugbog, di umano, mula sa kanyang mga amo. Well, of course, hindi natin ito tolerate ang pambubugbog. Kahit nga hindi isang kasambahay. Pambubugbog nino man ng walang kadahilanan, kung hindi pang aabuso lamang, ito ay talagang mali. Mas lalo na kung ito ay gagawin mo sa iyong kasambahay. Ang sabi nga natin, ang isang kasambahay ay hindi dapat itinuturing na kakaiba sa ating pamilya. So, pero dito sa naganap na hearing na to, hindi nyo ba napapansin na mas marami pang sinasabi ang mga senador kaysa doon sa kanilang mga resource person? Mapapansin din kung paano ba nila ibato ang kanilang mga tanong. Karamihan ay mga leading questions at oo, oo ka na lamang at hindi ka na makakapag-explain. Pero doon sa mga taong gusto nilang ipitin or idiin, hindi na nila halos napapayagan na mag-explain. Kahit gustong magsalita, pipigilan. Kaya tuloy, wala tayong nakukuhang tamang kwento. Parang yung gusto nilang kwento na gusto nilang lumabas, yun lang yung nadidinig natin. May binabanggit siya tungkol doon sa pagtatanggal ng domestic servant o yung mga kasambahay natin doon sa salang qualified theft.
Mr. Chair, we also have in our revised penal code the crime of qualified theft. In that law, our domestic workers are punished with a penalty 2 degrees higher than the penalty for regular theft.
Naiintindihan niya kaya yung sinabi niyang penalty 2 degrees higher than the regular theft? Marunong ba siyang mag-compute nun? Ganito kasi ang bilang ng imprisonment niyan.
This is very discriminatory and anti-poor. Alam niyo po, pag binasa mo itong batas na ito, ang tawag pa sa ating mga kasambahay ay domestic servant.
Napaka makaluma na pag-iisip. Qualified theft should only punish those given clear trust and confidence with property of the owner. Tulad po ng bank teller na nagbulsa ng pera na kanyang hinahawakan.
Teka, teka lang. Ibig niyo bang sabihin, yung mga kasambahay na naiiwan sa bahay mag-isa minsan, eh hindi dapat nabibigyan ng trust and confidence? Ikinumpara mo pa sa isang nagtatrabaho sa bangko na siya lang dapat na binibigyan ng trust and confidence? Teka lang, parang kakaiba yata yung definition niyo ng trust and confidence pagdating sa mga kasambahay.
Alam niyo po, ginagamit ng mga masasamang amo ang qualified theft bilang panakot sa mga kasambahay nila para wag na magreklamo sa mga abuso na naranasan nila.
Kaya nga sila pinagtitiwalaan kasi kasambahay sila, sila yung madalas na nasa bahay, sila yung naglilinis ng bahay, sila yung nakakapasok sa kwarto ng mga amo. Wala bang trust and confidence na masasabi doon?
I will pass a bill that will remove our kasambahay from the provisions of qualified theft. Kasi po, hindi naman po sila masahol pa sa regular na magnanakaw sa kalye.
At mukhang hindi mo pa alam kung ano ang pagkakaiba ng kasambahay na nagnakaw at yung ordinaryong nagnanakaw. Parang lumalabas daw, according to him, na yung qualified theft kapag isinampa sa isang kasambahay ay anti-poor daw. Siguro dapat alamin niya muna bakit kailangan masama ang isang kasambahay kung magnanakaw. Ang kaso ay hindi ordinaryong theft, kundi qualified theft. So, ano ba itong qualified theft na sinasabi niya? Na hindi dapat daw maisama ang mga helper or kasambahay kapag kami nawala sa bahay mo, may ninakaw, dapat hindi sila makasuhan ng qualified theft, kundi ordinaryong theft. Dahil ang paglalagay daw at pagsasama ng isang kasambahay dito sa provision na to ng Revised Penal Code, ito daw ay anti-poor at discriminatory. So, explain natin bakit kailangan na ang isang kasambahay ay makasuhan ng qualified theft at hindi theft lamang kapag sila ay nagnakaw sa kanilang amo. Qualified theft as defined under Article 310 of the Revised Penal Code of the Philippines refers to the unlawful taking of someone else's property coupled with specific qualifying circumstances that elevate the offense to a more severe form of theft. Bakit sinasabing na e-elevate ito to a more severe form of theft? Kasi ang theft ay simpleng pagnanakaw lang. So halimbawa, si letter A, hindi natin kakilala, hindi natin pinagtitiwalaan, naiwan natin ang cellphone natin sa table. Tapos biglang nalingat tayo, kinuha ni A.
So, just simple theft. Bakit simple theft? Kasi walang puwersa, walang panunutok. So, hindi siya nagiging robbery. Iba kasi ang robbery sa theft. Okay? So, kapag ito ay bigla lang dinampot sa'yo, hindi siya gumamit ng force upon things or upon persons, ito ay masasabing theft lamang. So, bakit mas matindi ang penalty pagka qualified theft? Kasi kapag qualified theft, nandoon kasi yung nagtiwala ka doon sa tao. May tiwala kang iniwan sa tao, pero dahil sa tiwala na yon, inabuso ng taong nagnakaw, kaya tuloy, mas mataas ang penalty as compared sa ordinaryong theft. Doon sa theft, walang trust and confidence. Sa qualified theft, nandun yung tiwala. So halimbawa, ikaw ay may yaya. Pinagtiwalaan mo siya, nakuha mo siya sa isang agency. So, iniwan mo sa bahay, tiwala ka. Pero dahil siya pala ay natural na magnanakaw, wala siyang sinisino. Bigla niyang kinuha ang mga alahas, ang pera, binulatlat niya ang kabahayan ng kanyang amo, at nung kanyang nakuha na ang mahalagang bagay sa bahay, siya ay lumayas. So, bakit mo tatanggalin ang isang helper or kasambahay sa kasong qualified theft kung ito ay nagnakaw sa bahay mismo ng kanyang amo? Magkaiba talaga ang elemento ng theft at saka qualified theft. So, ano-ano yung mga qualifying circumstances na magiging qualified theft ang isang theft? Kapag ang pagnanakaw daw ay ginawa ng isang domestic servant, isang household helper, or person hired for a similar capacity. So halimbawa, pinapasok mo tong taong to dahil sa tiwala, nagkumpuni sa bahay mo, naiwan sa bahay, pinagtiwalaan mo, tapos ninakaw yung mga gamit mo. Qualified theft yun. Mas umangat, di ba? Mas umangat yung theft into qualified theft dahil nandoon ang tiwala. So, hindi yan anti-poor. Senator Raffy Tulfo, ikaw ba'y nakabalita na ng mga amo na ninakawan ng mga alahas ng kanilang mga kasambahay? O dito sa hearing na to, nagpabida kayo ng mga video ng mga kasambahay na inaapi.
If I may be allowed to share a video, short video. These are episodes in my program where our dear domestic helpers were abused and even killed. I want their stories to be heard too. This may be a wake-up call to us here in the Senate to review our Domestic Workers Act and other laws pertaining to our domestic workers.
Please proceed. The committee allows you to show your video footages, Senator Tulfo.
Yun na po yung mga record natin na nilalabas ng Naksan sa loob po ng truck.
Grabe talaga.
Sa mga biktima po ay therapy ay si Maribel Baksan at halos wala pa po siya isang taon doon sa kanyang amo.
Sinunog na po yung natira kong damit po. Bago po umalis, may sakal pa po ako. Bago po ako umalis, sinakal niya po ako. Taga pinupok ng ulo sa yung arnis niya po. Kasi po hindi po nahugasan yung kutsilyo. Kaya may lumabas po kaya hindi ko po hinugasan.
Ang dami mo pasa sa katawan. Tulad niyo, sa likod mo. Anong nangyari doon?
Pinabalot po ng doktor po na ginagawa. Yung bakal po ng bed.
Bakit ba niya ginagawa yun?
Bakal po nito.
Yan sa may tenga, anong nangyari niya? Nagsara ng tenga mo at putok at may dugo, sugat.
Pinipingon niya po, tapos tinutusok po ng ballpen, tapos pinupukpok po ng tanggal ng tapos pinubuhusan po ng sa ng CR. Tapos rin po saka yung parang ano po,
Pinapalo ka rin daw yung pantiktik ng bawang.
yung po, ito po sa may tenga, saka doon sa paglingat.
Sa tuwing nagkakamali daw po siya, automatic po may tama kagad siya sa tao, sir. Kunyari po, inutusan siya, hindi niya nasunod na maayos, ganun po kagad ang gagawin, sasaktan po siya. Kunyari, may pinagagawa sa kanya na alagaan yung bata, ganun. Pagkamali lang po siya ng konti, may pananakit na naman po na gagawin sa kanya. Ganun daw po lagi.
Gemma, ano trabaho mo?
Okay.
Magpapakita rin po ako sa inyo ng mga video ng mga kasambahay na nagnakaw sa kanilang mga amo.
Nahuli na sa Mangaldan, Pangasinan ang kasambahay ni Transportation Assistant Secretary Goddes Hope Libiran na itinuturong suspect sa pagnanakaw ng mga alahas at pera ng opisyal. Ang suspect na kinilalang si Marilu Morales ay napag-alaman na gumagamit ng ibang pangalan. Ayon sa Mangaldan Police, itinuro ng ilang concerned citizen ang kanyang kinaroroonan at agad na hinainan ng warrant of arrest dahil sa kasong robbery na isinampa sa Laguna. Dagdag pa ng pulisya, naharap din ang suspect sa isa pang kaso ng robbery na inihain naman sa Cavite. Hindi naman tumanggi ang ginang sa pagnanakaw, subalit sinabing ipinamigay lamang niya ang mga tinangay na alahas dahil sinabi ng kanyang pinagbentahan na fancy o peke ang mga ito. Personal na nakausap ni Libiran si Morales sa kulungan at sinermonan dahil sa ginawa sa kanila.
Kasampahan naman ng reklamong pagnanakaw ang isang kasambahay na nahuli bago pa tuluyang matangay ang pera at mga alahas ng kanyang amo. Tingin naman na ho ng mga otoridad, modus na ito ng suspect na bago pa lang namamasukan sa pinagnakawang bahay. Balitang hatid ni Marisol Abdurahman, exclusive.
Nagsusumamo ang kasambahay na si Teresita Cristobal sa amo niyang negosyante na si Kit Rondina. Huwag na raw ituloy ang reklamo laban sa kanya at pauwi na lang siya sa probinsya. Inaresto ng mga taga-barangay si Cristobal matapos umano ito magnakaw ng pera at mga alahas sa bahay ng mga Rondina sa loob ng isang exclusive subdivision sa Barangay Batasan Hills, Quezon City. Kinuha umano ni Cristobal ang bundle-bundle na pera na nasa cabinet ni Kit.
Kahapon nung chinek ko, medyo halata na yung bawas kasi buong ibabaw ng mga bundle na wala. Yung buong sales ng January sa February yung wala.
Nagpaalam daw si Cristobal na aalis para magpadala ng pera. Nakita raw ng ina ni Kit ang isang bundle ng 100 piso na nakausli sa kanyang likuran. Kaya nagduda na raw sila. Nang tingnan nila, doon na raw nakita ang bundle ng perang ito na nakasiksik sa kanyang panty.
Mag-CR dapat siya. Sa kita ng mother ko may lumabas na isang bundle nga ng tiga 100 sa likod na. Ayun, nagpatawag na ako ng barangay.
Hindi itinanggi ni Cristobal ang alegasyon pero napilitan lang daw siyang gawin ito.
Sorry ma'am. Kasi mahirap po kami. Kasi may sakit pang yung nanay ko. Kailangan ko ng pera. May sakit ang nanay ko. Pero hindi ko sinasadya po.
Nakuha kay Cristobal na 2 linggo pa lang namamasukan ang mahigit 64,000 pesos na pera na nakabandal pa. Mga alahas at ilang dokumento gaya ng mga resibo sa mga perang ipinadala niya sa probinsya. Sa tingin ng XO ng barangay, bihasa na sa ganung gawain ang suspect na nung unay itinanggi pa ang alegasyon.
Sa tingin namin may mga previous na nagagawa yan eh. Kasi yung style niya, eh, talagang bihasa.
Bagamat merong ilan sa atin na matindi ang pangangailangan ng mga kasambahay, payo ng mga otoridad, huwag basta-basta magtitiwala. Kilatisin maigi ang mga nag-a-apply at mas mainam kung meron silang mga dokumento gaya na lamang ng NBI at police clearance. Dinala si Cristobal sa police station na wala pa rin tigil ang pagmamakaawa sa amo. Sasampahan siya ng reklamong pagnanakaw. Marisol Abdurahman, GMA News.
Isang kasambahay ang nagnakaw ng alahas, laptop at pera mula sa kanyang amo sa Caloocan. Duda naman ng mga otoridad sa katwiran ng suspect nang maaresto. Balitang hatid ni Oscar Oida.
Isang mahiwagang bulong. Yan umano nag-udyok sa kasambahay na si Alpha Calzada kung kaya't nagawa raw niyang pagnakawan ang kanyang amo na si Noni Aquino sa loob mismo ng bahay nito sa Maligaya Park, Caloocan City.
O yung parang may nagsasalita sa tainga kong dalawa tapos parang may pumuputok na parang hangin. Yung bulong siguro, yun siguro ang nagutos sa akin.
Mga mamahaling alahas, dalawang laptop at cash na may kabuang halaga ng di bababa sa 250,000 piso ang natangay ng kasambahay. Kaya ganun na lang sama ng loob ng kanyang amo pagkat kung ituring daw niya si Alpha, hindi parang kasambahay, kundi para na rin isang tunay na anak. Yun ay kahit isang buwan pa lang daw itong nanunuluyan sa kanila.
Nung dumating ka nga, mukha ka nga ano sa amin, nung dumating ka, mukha ka nga aswang. Ngayon mukha ka ng tao.
Asin ko pa ng Marso ng taong ito nang tangayin umano ni Alpha ang mga kagamitan ng kanyang amo. Pero dahil sa masugid na pagpapaskil ng mga complainant ng litrato ng suspect sa internet, pati na sa kanilang lugar, madaling araw kanina, nahuli ang suspect matapos nung may makapagturo sa kanyang kinaroroonan. Sakto naman, pagkat ngayong araw pala sana ang lipad nito, pa-Cotabato. Yun nga lang, karamihan sa mga pinakamahal na alahas na ibenta na raw ng suspect. Ang pera, ginamit umano nitong pambayad sa albularyong gumagamot sa kanya, pati na sa mga anting-anting na suot niya.
Kaya nga nagpa-albularyo na ako kasi kaya doktor ako ng doktor, parang nabibingi ng tainga ko. Tapos yung parang naano na yung katawan ko, kaya nagpapa-albularyo na ako. Ito ng gamot ko, tsaka ito mga to. Ito.
Duda naman ng mga complainant sa asal ng suspect. Tingin rin ng mga otoridad, baka nagpapanggap lang ang suspect para makalusot sa asunto. Umaasa naman ang mga pulis na matapos mapanood sa telebisyon, magsusulputan na ang ibang posibleng nabiktima rin ng suspect. Oscar Oida, GMA News.
Hindi na, ma'am. Nagmamakaawa ko sa'yo, ma'am. Nagmamakaawa ko sa'yo, ma'am. Narinikluhod po ako sa'yo. Patawarin mo na ako, ma'am. Ayoko pang makulong, ma'am.
Nagmamakaawa ang 33 anyos na si Jonalyn Ramos sa kanyang negosyanteng amo na si Eva. Ayon sa 38 anyos na biktima, wala pang isang buwan nang mamasukan sa kanila si Ramos bilang stay out na katulong. Pero itong linggo lang daw ay nawawala ang kanyang singsing at relo na nagkakahalaga ng 1 milyong piso sa kanilang bahay sa Cubao sa QC.
Nag-view ako dun sa streaming, live streaming ng cellphone sa CCTV. Sakto naman, nakita ko, parang dumaplis, kumuha siya ng tubig sa freezer eh. Kumuha siya ng tubig, inumin niya. Tapos dumaplis mabilis yung kamay niya dun sa counter. Which is nandun lahat yung mga bags. Wala ko talaga, hindi ko talaga siya umaamin. Matigas ko talaga siya.
Pero nang dalhin si Ramos sa presinto, dito na raw umamin ang sospek sa mga pulis. Aksidente raw nitong nakuha ang mga singsing at relo ng amo.
Po, saktong paglabas ko po, na-misplace niya siguro. Isang nakita ko po doon sa garage nga po.
Kaya hindi ko po talaga kinuha yun.
Kaso inuwi mo?
Opo, inuwi ko, tinago ko lang po, pero hindi ko pinag-interesan kung ibenta po yun.
Tinawagan ni Ramos ang kinakasama sa Balagtas, Bulacan para ibalik at dalhin ang kanyang mga ninakaw sa QCPD Station 7 sa Cubao.
Unang-una, valuables, huwag mong iiwanan sa lugar na dinadaanan ng helper. Pangalawa, stay in man o stay out, kailangan ng clearance, biodata, reference, address, contact number.
Tuloy pa rin ang kasong qualified theft laban kay Ramos. Umaaksyon!
Kakahire lang mula sa agency. Pinagtiwalaan dahil kasambahay. Tapos nilimas ang bahay. Ito ba ay nabigyan mo na ng pansin kapag ang amo ang siyang ninakawan ng isang kasambahay? Siguro hindi mo ito kinokontent kasi mayaman ang biktima. Ang mga nakokontent sa iyong programa ay yung mga salat sa yaman, yung mga nasa laylayan ng lipunan. Para masa ang dating. Pero yung mga nabibiktima na amo ng mga talagang hustler na nakasambahay, na wala palang balak gawin, hindi maging kasambahay, kundi talaga magnakaw lang sa amo. Napag-aralan mo ba yon? So, yung tiwala ang pinag-uusapan dito. Hindi yun anti-poor, hindi yun discriminatory, dahil yun sa tiwala. Kasambahay, pwede mo bang ihalintulad ang pagnanakaw ng isang kasambahay sa isang napadaan lamang na hindi mo kakilala? Kung ganun lang din, so paano yung pagtitiwalang ibinibigay mo sa kasambahay? Mababaliwala na ba yung elemento na yon? Para sabihin mo na dapat hindi sila kasama sa listahan ng qualified theft kung sila man ay magnanakaw sa kanilang amo? Another qualifying circumstance, theft is committed against the employer by the employee. Still, nandun pa rin yung tiwala. Yun kasi yung pinaka-elemento sa qualified theft, trust and confidence na ibinigay nung biktima. Number 3 qualifying circumstance. Theft is committed by a person who has access to the place where the theft is committed by means of entering such place under false pretenses or using a duplicate key. So in other words, nakita mo na meron silang access to sa place. Gumamit ng false pretenses, nagpanggap. So nandoon pa rin yung tiwala. Yun yung pinaka-elemento. Sana maisip mo yun, Senator Raffy Tulfo. Ang number, so that's qualified theft. Still, nandun pa rin trust and confidence na dapat na elemento ng qualified theft. So, anong discriminatory dito? Ano ang anti-poor dito? Makagamit lang kasi ng anti-poor na salita eh. Kaya minsan, bago kayo mag-suggest, isip-isipin niyo po muna yung mga elemento ng mga crimes. Hindi porkit ang may kaso ngayon o yung viral, eh yung kasambahay na nabugbog, basta-basta nyo na lang tatanggalin yung mga domestic servant o yung mga household helper sa kaso ng qualified theft kung sila'y nagnakaw.
Hindi po pwede pong ganyan. Huwag niyo pong lahatin na ang mga kasambahay ay kinakasuhan lamang at gawa-gawa lamang yung kaso ng pagnanakaw. Ang problema kasi sa inyo, nilalahat ninyo as if lahat ng tao, lahat ng kasambahay, ganun ang experience. At saka kung mayroon man pamilya na umaabuso sa pagsasampa ng kasong qualified theft kahit hindi naman totoo, malalaman naman yan sa korte. Maraming paraan. Mapapatunayan to sa korte kung ang nagbibintang ay nagsisinungaling lamang. So pag napatunayan natin nagsisinungaling yung nagbibintang, yung nagbibintang ay maaaring kasuhan, pwedeng balikan at magbayad pa ng danyos. Hindi ba? So, kapag ikaw ay nagsampa ng qualified theft, amo ka, tapos walang katotohanan, hindi yun basta-basta napuprove. Hindi naman mga walang utak ang nasa korte. Inaalam yan, binubusisi yan. Baka nga sa prosecutor's office pa lang, madismiss na yun kung hindi maliwanag at hindi malinaw ang mga ebidensya ng amo na gumagawa lang ng kaso laban sa kanilang mga kasambahay para hindi ito umalis. Ang babaw naman yata na dahilan nito. Hindi kasi naaalis sa inyo yung mga salitang pobre, mahihirap. Ito ay para sa mga pobre nating kababayan. Hindi po lahat nadadaan sa salitang pobre o anti-poor. Kasi may mga nakalaan po talagang mga kaso sa mga taong umaabuso rin naman. Matagal na po itong pinag-aralan. Kaya nandiyan na po yan. At ngayon babaguhin niyo pa po. Ang tanong ko, ano ang ikakaso niyo doon sa mga pinagtiwalaang kasambahay kung sila man ay nagnakaw? Ang tanong ko, kung ikaw ba ang nanakawan ng iyong kasambahay? Halimbawa, kinuha lahat ang mamahalin mong gamit, ang mga branded mong mga jacket, at ang mga koleksyon mo na mamahaling sapatos. Ano kayang gagawin mo? Konti pa lang po itong natay-take up natin dito sa hearing na to na ginawa noong August 22, 2023. Pag-uusapan pa rin po natin yan. Hihimay-himayin pa rin po natin yan. Pero for the meantime, hanggang dito na lamang po. Magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire, nagpapaalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.